Mga onion cold storages sa Nueva Ecija sarado pa. Uh, wala pang nagbubukas na onion cold storage dito sa Nueva Ecija. Yan ay sa kabila ng uh, marami ng magsasaka ng sibuyas ang uh, umani na, partikular sa itinuturing na Onion Capital of the Philippines. Yan ang uh, bayan ng Bongabon dito sa uh, lalawigan ng Nueva Ecija. Dagdag pa dyan, dagsa na uh, sa merkado ang lokal na puti maging uh, ang uh, pulang uh, sibuyas dahil inaagad na ang pag-aani nito dahil nga sa pananalasa ng pesteng harabas. Kaya naman ang mga magsasaka, lalo na ang mga kasama o yung nakapagtatanim dahil uh, sa mga fi- uh, financiers ay ibinebenta na ang ani sa mababang presyo upang mabawi kahit papaano ang kanilang uh, ipinuhunan. Dahil uh, walang storage o sarado pa ang mga ito, nawawala na ang uh, opsyon o pagkakataon na makapag-storage ang uh, mga magsasaka. Sa kasalukuyan, hindi bababa sa sampu ang uh, nakatayong onion cold storage sa Nueva Ecija. Ilan sa mga ito ay ang uh, Nueva Ecija Provincial Government Cold Storage o ang N E P G Cold Storage, ang uh, Argo Cold Storage, uh, Titan Cold Storage, Ribson Cold Storage at ang Kasamne Cold Storage sa Palayan City, ang uh, L G C Cold Storage sa Llanera, ang Ilagan Cold Storage sa Bongabon, ang at ang uh, Talco, uh, Talco Cold Storage sa Talavera at ang uh, Tinio Cold Storage sa Gapan City. Kalakhan dito ay uh, mga private cold storages na inire-reserve na ng mga farmer traders. At magsisimula sa Pebrero at Marso ngayong taon, magbubukas ang mga ito. Ayan.
Wow. Oo nga, na-confirm natin yan nung ah, Biyernes, ano, na wala pang mga onion storage, cold storage ang ah, nakabukas, maliban daw sa magbubukas sa Gapan.
Oo. So, oo. Oo.
Yan yung uh,
Oo, pero February pa yun eh. February din yun.
uh,
Uh, yung uh, private cold storage sa Gapan, yan yung uh, Tinio.
Tinyo.
Tinio Cold Storage.
Yan ang pinakamaagang magbubukas.
Oo. Oo.
Kaya yung sibuyas ngayon ay mga nasa trade, oo, sa kalsada, sa market, tapos nandun sa trading post, di ba?
Um, kalsada. <laughs> Oo, sa mga palengke. Mm-mm, mm-mm.
Ah, sa mga ah, trader pa, oo, sa mga traders pa.
Traders, oo. Doon na sila, do, yung mga nagro-rolling, doon dumadayo sa mga um, traders.
Uh, ini-stock nila. Yes, oo.
Kasi once naman na, na napahanginan mo yon at uh, naani mo ng ano, ng magulang na, pwede mo namang i-stock yun doon basta't nahahanginan eh. Doon sa kanilang uh, ah, mga, ah, sto-, ah, sa, sa mga traders mismo. Oo, oo.
Traders, oo, yun sa kanilang kamalig. Di ba yung isang napuntahan nga natin?
Oo, sa Kamalig. Mm-mm.
Ah, may, ah, may pamamaraan na rin sila kung paano matutuyo yung ah, sibuyas eh, doon sa paglilinis. Dati, wala silang ganon yung mga blower, yung mga trader na nung, nung nakaraang taon, may, napu- may mga napuntahan akong trader, tao-tao lang eh, yung ah, pumipili.
Meron! Meron yun! May hangin yun.
Ngayon eh, talagang nakatutok na yung ano, mabilis, ano?
Oo. Meron yun yung napuntahan namin noong twenty twenty-one.
Ah, meron na.
Meron, meron ng blower. Hindi,
Baka sa loob ng ano, sa loob ng ah, warehouse na.
hindi. Yung mismo, kasi kailangan yun eh. Uh, para matuyo, tapos para,
Ang ginagawa ng iba, sinasalandra lang. O, sinasalandra gano'n.
meron yung mga maliliit siguro. Sinasalandra. Parang yung nadaanan natin sa kalsada.
Oo. Oo, gano'n.
Yun, meron talagang salandra.
Mm.
Oh, pero yung, yung mga ibang malalaki na mga traders na meron where, where may sariling uh, kamalig, ano na din, meron na rin silang mga blower.
Blower.
Mm-mm. Electric fan yun na malaki.
Mm.
Ayan.
Oo.
So, pati yung KASAMNE, ano?
KASAMNE, oo.
Oo, yung KASAMNE, sarado din eh. Sarado pa. Yung uh, Nueva Ecija Provincial Government Cold Storage, nililinis na nila, no? Isa yan, yan yung uh, talagang pinuntahan natin. May uh, capacity yan na three hundred eighty-six thousand uh, bags, no?
Bags. Ang laki!
Man, alam mo, aka- akala ko malaki na yung one hundred twenty thousand na cold storage. Maliit pa pala yun. Kasi yung Argo, hul- hulaan mo kung ilan ng laman.
Ilan?
four hundred fifty thousand. <laughs> Kaya i-store niyan.
Wow, eh di yan ang, di yan ang pinakamalaki pag nagka, mag-start siyang mamili.
Oo. Mukha. Mm, kasi yung Titan, yung Titan napanood, napanood.
Ay, mag-storage.
Yung Titan na daanan natin, medyo maliit lang yan, no? Yung uh, cold storage nila. Tap, pero yung Argo, talagang malaki.
Oo.
Tas parang state of the art yung facilities. Um, pati yung Rivson, pero hindi rin natin yun na napasok. Um, malalaki talaga, oo.
KASAMNE, tignan mo, nakasara pa.
Oh, itong KASAMNE, oo, sarado pa.
Oo. So may sarili silang ah, warehouse o cold storage.
Oo. Mm-hmm. Cooperative yan eh. So, semi-private.
Oo.
Isa, parang Palayan City Cold Storage na din yun eh.
Ah, oo. Ang parang isang naobserbahan ko sa kasi natanong ko yan doon sa ano eh sa storage ah, man, ano tawag?
Mm-mm. Uh, warehouse, warehouse man.
Warehouse man ano na kausap natin.
Mm-mm.
Ang tanong ko kasi, um, sino ang nagdadala dito ng sibuyas?
Mm-mm.
Ay kung ganun. Ah, yung mang kasi kako, doon sa pinuntahan namin sa Bongabon, marami nang umaani. Kaya dapat dalhin dito ng mga magsasaka, ng mga magsisibuyas, yung kanilang produkto.
Mm-mm. Oo.
No? Ang sabi niya, ah, hindi naman talaga magsasaka ang direktang nagdadala ng sibuyas sa kanila.
Mm.
So, dumadaan sa trader. Kasi yung mga mag, mga magsisibuyas, meron man daw na magsisibuyas, pero trader din siya. Parang ganon. Ang, ang nangyayari, hindi kayang patagalin ng magsasaka yung sibuyas niya dun sa, yun ang paliwanag niya eh, sa bodega o sa, sa warehouse.
Mm. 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 Mm.
Kasi, uh, baba, magbabayad siya, di ba?
Mm.
Magbabayad kahit na gobyerno yan, magbabayad siya.
Matutulog yung pera. Mm.
Tapos, uh, naniningil na ng utang yung uh, nag, uh, gumastos, yung financier o kaya yung ano, uh, hihingi na ng bayad.
Oo, financer.
Kaya sabi ko, parang isa pala ang ano, isa pala ang uh, diskarte ng magsisibuyas at saka ng palay. Yung palay, mabilis mawala sa magsasaka dahil kukunin ng trader o kaya kukunin ng N F A o ng uh, uh, ano yung Provincial Food Council. So, ganun din pala sa sibuyas. Kaya si trader ang pupunta dun sa magsisibuyas, no?
Mm.
At uh, sila uh, ang kausap nila. Kasi nakumpirma ko rin yan. Uh, doon sa pinuntahan natin sa PESA, yung dinala tayo doon sa bukid.
Trade, oo. Mm.
Hinanap ko kasi yung may-ari. Ah, uh, di wala yung may-ari, pero nandun yung yung kasama, yung yung planters.
Mm.
Magkano, di ba yung you know, yung binubunot nila, no? Tinanong ko kung magkano yung sa planters. Ang sabi niya, uh, yung ang, ang alam ko po ay uh, twenty, twenty-one pesos. Sabi niya ganun.
Mm.
Uh, um, kasi yun daw ang sinabi noong financier nila, may kausap ng trader.
Mm.
So, ay, uh, hindi ba yan kako dadalhin nyo sa, ano, sa, hindi po, kukunin po ito ng trader.
Mm.
So, twenty-one pesos ang kuha ng trader doon sa sibuyas na binubu, kasalukuyang uh, binubunot, no?
Mm. Puti ito, ah, puting sibuyas.
Oo, puti.
Mm.
Oo, puting sibuyas yung dinatnan natin doon eh. Kaya, uh, trader pa rin talaga ang lagapak nung mga financier at saka nung ano.
Mm. Oo.
O, tapos si trader naman. Kaya yung kausap natin si uh, S B M uh, Greg uh, ano pala, Pesa, uh, onion farmer siya, uh, at the same time trader siya.
Pesa. Mm.
Oo, kaya talagang Kapag tinatamaan ng ah, onion farmer, tinatamaan din yung trader kasi kung wala naman siyang paglalagyan ng ah, sibuyas na ah, ibilalagak sa kanya ng mga magsasaka.
Mm. Mm. Mga magsasaka. Mm.
Na nung nga, nung natigil yung aming ano, yung ah, interview, may kausap siya eh, di nari, siyempre naririnig kung ah, ganyan. Sige, ah, ah, dali mo na ron at kunin mo yung bayad sa gano'n na, di ba meron siyang trading, parang trading post.
Mm. Mm. Mm.
So, gano'n. Dinadala siya ng mga, ng mga, ano, ah, magsasaka.
Mm.
So, sabi naman niya, mm, yung pinamimili niya, hindi naman niya sariling pera.
Mm.
Meron ding parang ah, nakikisosyo sa kanila para tumakbo talaga yung yung ah, negosyo.
Oo. Mm, gano'n naman sa negosyo eh. Ano yan, um, papaikutin.
Oo. Kasi malaki eh kayong puhunan diyan.
Kasi may lugi, oo.
Hindi ko kayang bilhin ang mga sibuyas ng mga sibuyas ng mga magsasaka kung walang ano.
Tas may lugi din. Mm.
Kaya pala ang problema niya yung paglalagakan na ng sibuyas.
Mm, mm. Dumadayo pa yan, from Bongabon ah, dumadayo pa yan ng Gapan para lang mailagak yung sibuyas.
Oo. Oo, oo, kasi hindi siya hindi sila makakabili silang mga trader ng sibuyas ng magsasaka.
Mm. Mm. Kung doon lang sila sa Camalig.
Kung silang mga trader ay may problema sa warehouse, di lalo tigit yung farmer, di ba?
Mm. Oo, oo.
Na tatracking mo yan. Walang ang pinag-iba sa ano, walang pinag-iba sa palay yung sistema nila ng ah, sa sibuyas.
Yes. Sa palay. Mm. Mm. Oo. So, yun nga, yung talagang um, walang, kumbaga wala talagang option din yung mga farmers natin eh, na makapag ah, cold storage, kahit nga magtayo ka ng sandamakmak na cold storage, kung hindi naman nila kaya.
Kailangan nila kaagad ang bayad, yung bayad
Oo, kasi kailangan mabawi nila kaagad yung pinampuhunan nila eh. So, between at uh, trader at saka cold storage, dito na sila, ibabagsak na nila sa ah, trader.
sa kung yung pinakamaagang kukuha.
Oo, na the, despite nga ng ano ng ah, mababa ang presyo, ah, mapipilitan talaga silang ibenta kasi hindi na din nila kayang maglagak.
Mm.
Kung pa, kung bayad at bayad sa cold storage, mura lang eh.
Oo.
Kasi one hundred forty pesos lang for four months per bag.
Per bag. Oh, four months.
Apat na buwan yon.
Oo.
So magkano yon? thirty-five lang yon. Isang bag.
Pero yun nga eh, sa ano yun, sa sa gobyerno, yung ano, yun nga sana yung isa magandang ah, aralin o study ng ah, P G N E Storage o N E P G.
Oo, sa gobyerno. Mm-hmm. N E P G. Mm-mm.
Ano, N E P G tama, ano?
Kung pwedeng ilibre.
Hindi ililibre. Ah, wag mo nang singilin yung mga magsasaka ah, doon sa
Hindi. Eh, eh kung yun lang, kung yun lang, walang problema. I think walang problema, kayang i-subsidize yun eh.
ah, wag wag mo nang ah, wag mo nang singilin.
Pero paano yung bayad ng magsasaka dun sa um, inutangan niya? Pwede siguro bilhin ng government.
Ah, siguro naman. Oo, pwedeng bilhin ng government o kaya naman yung dalawang linggo baka po pwedeng makipag ah, o, usap sila kasi yung dagsa sibuyas twenty-one, di ba?
Oh, bilhin ng government at doon niya ilagak sa N E P G. Mm-mm.
Parang nung may bumubukas na na uh, storage na may paglalagyan na pagtatapo, pag, uh, paglalagakan na, biglang tumaas ng ano eh, ng four pesos eh.
Mm. Mm. Oo. Win-win situation yan, 'di ba? Hindi lang yung magsasaka ang ah, kikita, pati yung ah, yung mismong ah, nagpautang, 'di ba?
four. Oo.
Madidelay lang ng konti.
twenty-one, kaya nga sabi, sabi ni ano, ni, hindi ko ma ano to eh, masasabi kung uh, magkano ang presyo dito kasi uh, ako, kay, uh, yung sa mga magsasakang nagdala sa akin, twenty-four.
Mm. Mm. Mm.
So dito, twenty-one.
Mm.
Uh, ayoko na makialam dito.
Oo.
Ganon yung sinabi ni ni, Mang, ni S B M Greg.
Oo, oo.
So, ayun. Um, maano rin pala, ma, malaro, malaro din ang uh, presyuhan sa sa sibuyas.
Mm.
Kaya talaga kinakailangan na nila ng storage.
Kasi matakin mo ah. At saka yung ano, isang issue din dyan yung lumilitaw ng mga puting sibuyas na galing sa mga warehouses na noon pa natin inimport. Ngayon yan lumalabas. No?
Mm-hmm.
Kasi kasi nung 'di ba tinanong tayo, bakit meron pang bakit meron pang imported? Eh 'di ba pinahinto na natin yung imported, pag-i-import.
Inihin, wala na raw importation.
Oo. Wala na dapat kasi effective yan siguro I think uh, second week ng January. Pero siya, uh, yung yung mga mismong mga magsasaka at yung mga traders ng onion o ng uh, ng uh, sibuyas, sila mismo yung nakakarinig at nakakatanggap ng uh, paliwanag na meron pa kaming puting sibuyas.
Paliwanag. Kaya hindi, hindi mabili.
Kaya hindi pa kami muna bibili at hindi kami magpapa-reserve o hindi kami o-order.
Oo.
Sa kabila ng magkano na lang, ha, twenty-one pesos na lang per kilo.
Oo.
Sabihin natin, average na yon.
twenty-one, sabi twenty-four, twenty-five.
Oo, average na yung twenty-five.
Yung mga good na sibuyas yun, ha.
Oo, good na yan. Maganda na. Kasi,
Kasi yung yung sibuyas na reject, nine hanggang eleven.
oo, nine pesos hanggang ilan.
Oo.
Kalahati. Kalahati daw nung good.
Oo, tinan mo.
Ayun. Um, kaya nga,
Ang ano dyan, ang pinakakawawa dyan yung ano eh, yung planters.
yung kasama. Oo.
Oo.
Mm-mm. Kasi walang matitira.
Kasi kahit na hinarabas, kaya nila inaani eh.
<laughs> Oo, pilit nilang sinasalba.
Kaya ipilit nilang inaani para mai... Oo, yung puhunan nila eh.
Mm-mm. Yung po, oo, yung babayaran nilang utang doon sa financer, mai, yun yung paghahati-hatian nila.
Oo, ngayon, oo, yung, yung matitira doon na maliit na lang, yun ang paghahatian.
Eh, alam nyo, sa, sa totoo lang, marami talaga. Marami, yung maaawa ka kahit doon sa sibuyas, maaawa ka eh. Hindi ka lang sa magsasaka maaawa. Maaawa ka rin sa sibuyas dahil parang falls ng harabas. Yung talagang, parang, <laughs> talagang umaahon yung harabas dun sa sibuyas.
Oo.
At pag naubos, at yung bukid, talagang namumuti. Kasi nga, parang ano eh, kumbaga parang sinikapan ng, oo, kulay white.
Parang light brown ang kulay nung ano.
Puti.
Yung damo? Ay, yung dahon?
Oo, yung dahon. Tapos pag hinawakan mong ganun, naaagnas.
Mm.
Kasi wala nang natira. Kinain lahat ng sa harabas. Tapos meron pa yung mga magsasaka at saka yung mga kasama na ipinakita sa atin, no? Yung butas-butas na sibuyas. Paano pa nga ba naman? Kahit sa kusina, hindi mo yung iluluto <laughs> kasi talagang bulok.
Oo, nabulok na.
Oo, bulok na.
Oo.
Hindi mo na talaga maisasalba.
Kaya makikipag-agawan sila.
Oo. Tapos saglit lang overnight. Bukas wala na yan, ma'am. Eh, sa atin ng mga magsasaka, no? Di makikita mo, nandun kahit tirik yung araw. Yung harabas ay namamasyal. Bukas, ala na yan, ubos na yan, eka, ng mga magsasaka. Kaya naman, hindi mo alam kung uh, matatawa ka o uh, maiihi ka.
Mm.
<laughs> Sa, uh, kasi syempre, tayo, tayo ay nag, uh, na, nakikita lang natin eh. Uh, yung mga, oo.
Yung pakiramdam nila.
At nakikiusap talaga sila, yung mga magsasaka natin doon, lalo na sa Bongabon, na sana magkaroon man lang ng intervention. Kasi namasyal lang daw <laughs> ang D A doon. Umikot, tas parang umikot daw nung nagsimula yung harabas eh. Kailan ba sila naglabas ng ano?
Report.
Ng, uh, na, naglabas sila ng press release, news release na ginagawa, gumagawa na sila ng paraan.
May nilabas. Ah, to combat.
Nilalabanan na nila to combat.
To combat harabas, ginagawa nila monitoring.
No pala, monitoring lang at saka <laughs> reporting. <laughs> So, uh, walang bumababang uh, at mismo yung mga magsasaka ah, ang nagsasabi, no, walang bumababa, wala pang bumababang uh, resolusyon o rekomendasyon man lang kung papaano uh, talagang lalabanan, no, anong gagawin nila at uh, um, kung papaano pa ba sila makakabawi.
Ah, ano ang gagawin? Ayan.
Lalo na, alam, 'di ba, pa, sa Barangay Pesa yung pinuntahan natin, paubos na eh. Paubos na yung mga sibuyas na puti, tapos ang inaatake naman ngayon na yung sibuyas na pula.
Oo.